Mga kabalen, mayap a aldo kekongan na naman. Wednesday morning, kagigising lang natin, mga kabalen. Uy, palamig ng palamig dito sa atin. Nilinis ko pala yan kagapon, no? Lahat ng mga halaman dito, nilagay ko muna dito. Balak ko sanang takpan ko na lang yan eh. Lagay ko dyan, takpan ko na lang. Sayang kasi yan eh. Pag nag-snow, mamamatay itong sili. Harvestin na natin tong mga to eh. Di ba? Harvestin na natin ang mga yan. Lamig. Namamatay na yata ito ah. Namamatay na nga yata. Sayang din to, no? Talbos din ng kamote yan, eh, no? Ang dami niyang ano, tulod, oh. Ang mint ko. Pasok, malamig, malamig. Ano na tayo dito? Kape muna tayo, ayan, no? Uy, oh. Wala na naman tayong pasok ng umaga. Ay, ay, ay. Pag ganito yung gising mo, yung matagal ka nakakatulog, ang sarap, no? Bumabawi lang tayo kapag may pasok tayo ng umaga, gising tayo ng camera. Pag may pasok tayo ng umaga, minsan alas 5, gising tayo ng alas 4, ay, alas 3:30, gising na tayo. Nakatulog tayo nun, ano, mga ala 1 na ng madaling araw. Oh. Oh. Ay, buhay. Ay, init! Ang sarap. Yung avocado ko. Ang dami no. Ah, hinog na to, oh. Hinog na to. Yung iba hinog na eh. Kaya bumibili ako lagi ng kaya, ano, kaya pag binili mo kasi, ano siya eh, matigas siya, hindi pa siya hinog eh. After a week, doon pa lang mahinog. Pero halos hinog na mga to, sa bagay. Binili ko ang mga to Sabado lang. Ah, hinog, gawin kong ano. Gawin kong shake ang saging. Mag-defrost muna tayo ng chicken natin. Bibili ako ng ano, alam ko na yung ginagawang ano, yung dates, yung matamis, yan ang gagawin nating pinakaasukal niya. Bibili ako maya-maya, mga ala 1.
Ay, ang sarap ng kape. <clears throat> Black coffee yan, walang asukal. Di ba? Nakatipid na tayo, hindi na tayo nag-uusukal, hindi na tayo naggagatas. Coffee Mate. Kaya yung Coffee Mate namin ayun, no? Nandun, no? Naka-stock na lang. Naka-stock na lang yung coffee Mate, tsaka yung kape ayun, no? Yung instant nandun. Ito na yung Coffee Mate. Dito tayo ang aking mga alaga. Wala na yata mo dyan, hindi yung ilaw. Ay, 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 nasan na? Aro, namatay na naman yun. Huh? Oh, nasaan na? Ay, siya na lang. Ah, wala nang kasama to. Bili nga ako. Ang mahal pa naman ng mga ganito, oh. Nasaan? Ang mahal pa naman yan. <laughs> Wala na pala siyang kasama. Ay, dalawa sila ayun. Malabo. Ayun yung isa, oh. Ayun yung isa. Buhay pa naman. Yan, dalawa sila. Alam ko, tatlo yan eh. Ay, apat. Tatlong babae, isang lalaki. Ito, alam ko, dalawa to eh. Yung isa namatay, nakita ko na ito. Ito nandito. Yung isa. Kinain siguro nila yung isa. Bigyan ko nga sila ng pagkain. Bigyan natin sila ng pagkain. <clears throat> Okay. Good morning, boss. Yakap. Boss, good morning. Good morning. Ayan na. Ayan. Anong ginawa mo, Jay? Ano yan? Anong ginawa niya? Ano yan, Jay? Ha? <laughs> Ayun, oh. Ano yan, Jay? Wala mo kanyan. Wala na namang magawa. Oo. <clears throat> Palamig ng palamig.
Bili pa ako ng ganito, naubos na itong pistachio ko. Ang mahal kasi. <laughs> Mahal. $8 ata itong isa na to. Ay, $8 o 10. Basta mahal. Pistachio, pistachio. Mga kabalen, mag-aala 1 na ng hapon. Magluluto na tayo ng ating babaunin. Ang luluto natin ngayon ay hula-hula. <laughs> Try natin magluto. Hindi basmati rice to. Rice lang to na nilagyan ko ng turmeric. Tapos ito. Hula-hula, kamatis, bawang, sibuyas. Tsaka itong chicken, minarinate ko sandali ng turmeric, asin, paminta, ano pa kasi? Patis. Itong gagamitin natin. Aurora olive oil. Olive oil ba to? Oh, yan. Luto na tayo. Umpisa na natin igisa. Marumi yung damit ko. Lagyan natin ng konting olive oil. Bawang. Daming bawang. Lagyan natin sibuyas. Chicken. Dami. Palambutin lang natin konti ito. Lagyan natin ng konting tubig. Tapos patuyuin natin. Lagay na natin yung ating kanin. Konti lang yung kanin natin, dapat marami yung ulam, di ba? <laughs> Lagay na natin ang ating kanin. Ay, init.
Ayan, may baon na rin tayo. Naghanda na tayo ng baon. Paalis na tayo maya-maya. Kain muna tayo. Kabalen, oras na naman. Ayan, naka-backpack na tayo. Trabaho na naman tayo. Pero ihatid ko muna si The Boy dun sa New West. Pupunta daw ng New West. Ay, sarap ng lamig, no? Hindi mo kailangan mag long sleeve. Ito yung masarap na lamig. Okay. Na. Trabaho na naman. Hanggang 11 in the evening. Kaya mga kabalen, dito muna tayo sa Canadian Tire. Maaga pa naman, hinatid ko lang yung anak ko dun sa SkyTrain. Ay, malamig. Malamig na pala ng konti. Kanina, umaaraw, ngayon wala. Tara, labas tayo. Yan tayo sa Canadian Tire. Lakad-lakad lang tayo dyan. Para naman, ano. <laughs> Okay. Okay. Marami ng pang ganyan, no? Kasi malapit ng winter na eh. Pan-shovel ng ano to sa mga kotse, yung snow ba? Oh! <coughs> Nahulog. Naka-ano na sila, marami ng ano dito. Ito. Ito naman yung, ang tawag, ay hindi. Kala ko yung pag-ano ng snow. Hindi pala. Iba pala to. Mga basahan. Ito, pati timba. Ayan, oh. Ang dami na dito. Patayin ko na to kasi maraming may sounds dito. Copyright na naman tayo. Helmet.
Wala tayo kung mga sale-sale dito na mga gamit-gamit. Doon sa kabila. Sale, sale, sale. Tulad dito, naka-sale siya, oh. 34. Ngayon, ito dati 34 siya. Ngayon, 19 na lang, naka-sale. Maraming sale pag nakaganyan siya. Ayan, tulad nito. Pareho lang. 74. 39 na lang. Yan, no? Diba? Ito, knee pad, oh. Dating 18, ngayon 15 na lang. Oh, laki ng sale. <laughs> Laki ng binawas. Ito, di mo na mauwi ng Pilipinas to kahit bibili ka dito eh. Kasi mga 110 lang to. Kaya di mo rin mauwi ng Pinas. 110 lang. Sa atin, 220 eh. Red vacuum. Ito, maganda to pag gumagawa tayo ng buro, di ba? Buro. Ayan, yung mga ganyan. <laughs> Buro. Si Kuya. Ito, oh, yung mga umuwi ng Pilipinas dyan. May laman sa loob to. Ganito binili na nung umuwi kami last year eh. Ay, ito, naka-sale siya, oh. Di ba? Dating 159, ngayon, no, 99 na lang. Oh, di ba? Tatlo yung laman sa loob ata. Ah, dalawa. Ayun. Oh, yung uuwi ng Pinas dyan, bili na kayo dito para makamura kayo. Next year, baka uwi ako ng Pinas. Bakasyon tayo. Sleeping bag. Dami dito naka-sale ata to, ah. Dami. Ba't ang dami ngayon dito? Mga paper towel. Oh. Dati wala naman dito to. Punta tayo dito sa kabila. May bike. Dito tayo sa, oh, mukhang naka-sale to, oh. Naka-red siya eh. Oh. Dating 99. Hindi nyo nakikita, no? Dating 99 siya. Ngayon, 69 na lang. Yan, dart, ano yan? Cabinet combo dartboard. Ah, may, ano, cabinet ba yan o ano lang? Kompleto na siguro. Ito, dartboard lang to eh. Basta tayo, mga kabalen, punta tayo sa kabila. Si Canestor.
Saan kaya sila galing? Tayo sa kabila. Doon sa, basta doon. Tapos tayo dyan. Ay, dito tayo sa ano. Ay, punta tayo sa London Drugs. London Drugs ba? Ah, punta tayo sa London Drugs. Nandito tayo sa Sun Given. Sun Given? Sun Given Foods. Maghanap tayo ng dito yung parang tawag dates. Yun ang gawin nating asukal. Dates. Gawin nating asukal yung kapag gagawa tayo ng avocado shake.